What's your purpose to doing that?
Because we are immigration and this is the Philippines. This is not China. Now you have to go with us.
Matapos makatanggap ng sumbong mula sa mga homeowners ng multinational village sa Parañaque hinggil sa pagsakop na raw ng mga Chinese national na may kaduda-dudang mga status sa kanilang subdivision, agad na nakipag-ugnayan ng Bureau of Immigration at ito ang mga naging eksena na tila ba sila pa ang tatapang. Samantala, abogado naman ni Mayor Alice Guo na si Attorney Stephen David na abogado rin ng pamilyang Duterte, nabutata ni Ted Failon. Halina't sabay-sabay nating panuorin at alamin ang videong ito. Ngunit bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang i-like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates and for more upcoming videos. Maraming salamat! Nagsagawa ang Bureau of Immigration Intelligence Division ng isang simultation operation sa mga establishmento sa loob ng multinational village sa Parañaque City. Napag-alaman ng immigration na maraming Chinese nationals ang naninirahan at nagtatrabaho rito na walang kaukulang dokumento at permit at umaabot na sa 37 Chinese national ang idinala sa kanilang opisina upang i-verify ang kanilang pagkakakilanlan at papeles. Sasailalim ang mga ito sa inquest proceeding at medical kung saan ay kukunan sila ng mugshot, fingerprints bago sila idadala sa Immigration Wardens Facility sa Bicutan, Taguig City at ang mga ito ay nahaharap sa deportation. Samantala, abogado naman ni Mayor Alice Guo na si Attorney Stephen David na abogado rin ng pamilyang Duterte, nabutata ni Ted Failon na halos mautal-utal na sa pagsagot sa mga ibinabatong katanungan sa kanya. Narito ang napaka-intense na sagutan ni Ted Failon at ng abogado ni Mayor Alice Guo. Panuurin, pakinggang mabuti at kayo na ang bahalang humusga.
Tanong ko lang po kayo diretsahan, paano ho namin tatanggapin ang sinasabi po ninyo na ang inyong kliyente hindi nagsisinungaling sa dami ng kanyang inconsistency sa mga simpleng tanong sa kanya?
Actually, Boss Ted, hindi naman inconsistency eh. Kasi at that time, first, ito, remember kung saan nanggagaling si Mayor Alice. First time niyang humarap sa ganito ka-formal na investigasyon. So, kahit naman sino siguro humarap sa mga ganito mga batikang senador, ninerbyusin ka. So, ang sabi ko sa kanya, pag sumagot ka, sigurado kang sigurado sa alam mo ha. Kasi perjury ang aabutin mo, under oath ka. So, ang nangyayari sa kanya, pag hindi siya sure, isabi niya, babalikan ko po kayo, i-check ko po kayo. Kasi gusto niya, sigurado yung Sagot niya.
Sagot. Attorney, wala tayong question sa nervyos, no? Sa pressure, tense na tense ka, pero sa ating pong mga pangkaraniwang pong mga mamamayan, eh simple ho lang naman ang tanong eh. At yung sagot, hindi mo na kinakailangan pag-isipan o balikan kung totoo yung sagot. Halimbawa,